What's up mga katribo? Welcome again sa aking channel. Ngayon sa video natin na ito, pupunta tayo sa may bundok. Bibili tayo ng kamoteng kahoy para may maluto tayo. Tayo ay maglulupak. Yan, masarap yun. Samahan nyo kami. Let's go! Yan, dito na tayo sa may tabing ilog. Tatawid tayo ng ilog. Tapos yung ating tricycle doon, iwan na lang natin doon. Tawid tayo ng ilog. Daan, baka tayo madulas. Medyo malayo-layo pa yung lalakarin natin. Siguro mga 10 minutes din. Paakyat ng bundok. Papunta sa ating mga kaibigan. Ayun. Tinanong natin kung may mga kamoteng kahoy pa sila. Meron pa daw. Marami rin dito mga cake, nagkalat lang. Ito. Cake na gawa ng kalabaw. Malapit na tayo sa mga katribo natin. Medyo ako hinihingal na, kalalakad. <laughs> Ayun yung bahay nila, nakikita na natin. May makakapasok pala yung mga motor dito kasi yung aming tricycle medyo mahihirapan yun.
May akyat na naman tayo bundok.
Akyat na naman tayo sa bundok. May aso! May aso kayo? Wala. <laughs> Walang aso. Ah, hirap akyatin ang bahay nyo. <laughs> Magandang hapon po. May baboy sila.
Hindi,
Dito na tayo sa taas. Sa bahay nila. Nandito na tayo sa kanilang kubo-kubo.
Hanap na po na kuya. Tanungin mo ay
Ito yung mga manok nila. Native. Mga labuyo siguro to. Ilan yan?
Ibon pa.
Dalawa.
Tatlo ayun pa.
Ito yung isa.
Ah,
Saka yung isa na yun. Oh.
Ayaw ka naman. Pinalabas yung isa.
Labuyo. Meron silang ibon.
Ay na yung isa sa ilalim. Ibon ba kalapati yan?
Ibon yan, ito eh.
Bati sa rito lagi. Ba't malaki?
Nandito na tayo sa kubo ng ating mga kaibigan na katutubo. Mamaya bibili tayo ng mga kailangan nating balenghoy, kamoteng kahoy.
Balinghoy.
Ito yung mga taniman nila. Dito. Sarap dito, medyo mahangin. Nauna na yung bibilihan natin ng ano, maghuhukay na sila ng kamoteng kahoy.
Dito.
Dito kuya, tayo magdadaan.
Sundan natin si ate.
Ah, dito na.
Hindi tayo nakasunod agad. Kala ko aalis lang sila. Ito yung mga tanim nilang mga sitaw. Mga kaibigan. May tanim din silang mga gulay. Ayan. Si ate andun na. Hindi natin natunugan agad. <laughs> Yung mga kasama ko hirap na hirap. Medyo matarik din pala dito. Ay, sa taas. Sundan natin si ate. Medyo matatagalan daw tayo sa pagkuha ng kamoteng kahoy.
<laughs> Kamoteng kahoy.
Kasi
Matigas pang lupa eh.
matigas daw ang lupa at medyo matarik pa.
Hindi ko <laughs>
Try din natin maghukay ng kamote. Ito yung laman niya, oh. Ito. <laughs> Kuha tayo. Liit. Mahirap din pala maghukay ng kamoteng kahoy. Ito lang nahukay ko. <laughs> Maliit.
Hindi na po maputol.
Mahirap din hukayin pala.
Mahirap po, mahaba po kasi.
Matigas ang lupa.
Matigas po ang sa taas.
Malaki yata yan ah.
Malaki po eh. Kaya ay mahirap po din.
Ayun, maliwanag na oh.
Taga saan po kayo kuya? Tanong mo po.
Diyan lang sa ano, baba. Kasi noong October pumunta kami dito. Wala pa daw.
Wala pa daw pong laman.
Yun, kuha na. Haba.
Mahaba po eh. Ay, natinik pa naman ang dahon.
Mahaba na. Tapos ito yung mga tinik ko.
<laughs>
Yung mga tinik-tinik.
Ay, tinik po.
Kaya ang hirap mo ng ano. Laki.
<laughs> Eh. Pero hindi po kuya ibibinta po ito.
Ano, lulupakin namin yan.
Hindi po. Ah.
Okay. Laki.
Eh, ito na lang po. Mamaya na lang po.
Meron pa. Yun.
Mga ang iba po, medyo maliit pa po eh.
Ayos lang yun.
Meron pa po dito eh.
Isang puno lang yan. Kinunan mo.
Isang puno.
Ang dami sa isang puno.
Kung hindi pa po na ano ng na ano ay, nabawasan. <laughs> Ayun, marami po.
Kaya may nakuha ulit tayo. No, medyo madami na rin. Sa taas daw tayo. Get daw tayo sa taas. Medyo mahirap magdaan. <laughs>
Hindi po <laughs> nagmamadali eh.
Okay lang yan. Kahit abutin tayo ng gabi dito.
<laughs> Matigas po ang lupa eh. Pero naman ang dulo eh, kaya
Mahirap maghukay, no?
mahirap po eh.
Tapos hindi ka pa rin sanay maghukay, ano?
Hindi pa po.
<laughs>
<laughs> Kung magtanim yan,
Kayang-kaya sa tanim, no?
sa pagtanim lang kaya.
Taniman.
Sa maghukay lang yung
Nahihirapan.
mahirap po eh.
Pero kaya.
<laughs> Kung ay, putol.
Putol.
Putol. Malambot pa lang ang kahoy eh.
Pati ang ulo ko mahirap na rin eh. <laughs> Puro naman kasi.
Dito na kami sa taas ni ate. Ang taas!
Saan po?
<laughs> Nasa kami sa taas. <laughs> Ilalagay ko sa ano to te, TV.
Ano ba?
Mapapanood mo yung sarili mo doon.
Ay!
<laughs> Gusto mo?
<laughs>
<laughs> Artista ka na, ano? Huwag ka na. Mapapanood tayo sa TV, no?
Parang inang naubos ng daga.
Naunahan na tayong daga. <laughs> Pababa na tayo. Bitbitin natin pababa itong kanyang nakuha. Ayan, may nakuha na siya.
Puro naman. Hindi naman matalim eh. Ito mamaya kuya, naputol na po kuya.
Ha?
Mamaya, napuputol na.
Okay lang yan, para makuha mo.
Ha?
Pwede na putulin.
Pwede pong, hindi naman po sana sinasadya. Ay, kung naputol, <laughs> kasi nakaano pa sa ugat ang putol eh.
Oo.
Kaya mahirapan. Ito na pala, pinakadulo. Ito pala medyo malaki. Shake.
<laughs> Putol.
<laughs> Yan, nakaano na sa ano.
Sa ugat na yan.
Sa ugat na yan eh. Kaya,
Huwag na yun. Hirap na yun. Okay na.
Dami na rin. Baba na daw kami ni ate. <laughs> Baba na kami ni ate at wala na.
Wala na.
Wala nang makuha. Inubos na daw ng mga daga <laughs> ang kanilang tanim.
Na.
Pwede na siguro yung nakuha natin.
Ano na eh? Yeah.
Dahan-dahan at madulas.
Sa bundok.
Hirap sa bundok.
Hirap talaga. Yung tawa na ng bahay.
Dulas na ako. <laughs> Ah, dulas yun. Sa baba na kami.
Ay, sa bundok hindi na. Takot ito.
Ah, salamat. Pababa na. Medyo maliliit yung kuha namin. Pero okay na yun. Mayroon na tayong panlupak.
Oh, may pero ito.
Balik tayo dun sa may kubo. Doon natin babayaran yung ating bibilhin na kamoteng kahoy.
Kapuyay.
Ayan na yung mga nahukay. <laughs> Ang dami rin. <laughs>
Kuya.
Okay na, babayaran na lang natin kaso hindi natin alam kung magkano.
Tanong ko.
Bigyan natin ng candy yung bata tsaka biskwit. Dala kaming biskwit, ipapalit ko dun sa baby niyo. Ayos lang.
<laughs> Ay.
Ay ah. Ito yung isa tulog pa rin. Yo.
Maraming salamat po.
Sige. Magkano yon?
Ay,
Ito, kaibigan. Ito.
Yun doon.
Ay.
<laughs> salamat po.
Sige. Ayos na yan. Ayos na kami.
Sige po.
Salamat.
Salamat. Walang ano man po. Mga vlog po.
Red.
Dahil nakabili na kami ng kamuting kahoy, go home na tayo.
Baba.
Bye. Let's go. Go na tayo.
Go. Kaibigan.
Medyo ka, tagahukay. Sabi ko, gagawin ko siyang artista eh. Hindi kasi siya ano eh. Oo nga. Ay, pagkay ko sa iyo, kunid eh. <laughs> Sige, una na kayo.
Sige ha.
Tapos maya-maya pa uuwi. Hirap umakyat sa bundok.
Hirap mo kasi budok.
Maraming maraming salamat po mga katribo sa inyong panonood. Hanggang sa muli po. See you next time. Bye!